Lugadan ang 54 anyos na babae makalihis na mabangga ning motorsiklo sa Diversion Road sakop kan Barangay Sugoy, Castilla, Sorsogon, alas 8:30 ning banggi kang nakalihis na Domingo, Enero 21. Sigon kay Police Staff Sergeant Lober Abrera, an investigator kan Castilla PNP, nagturutindog sa gilid tinampo ang biktima huli ta naraotan ang motorsiklong piglulunadan kaini. Alagad dai subot ini nareparo kang nakabanggang motorista na gikan sa Kumadkad proper asin pigbabaybay ang direksyon pa-Pilar. Dahilan ngani masalpok kaini ang biktima. Bari sa bitis ang sinapo kan biktima na tolos man na naidara sa ospital.
Bali, madiklom po kasi ano eh, diversion road siya, dai pa siyang ano, mga street light.
Napag-araman man, apwera sa mayong helmet na sulot ang nakabanggang motorista, nasa impluwensya man ini ning alak.
Medyo nakainom, dai ninda napansin itong nagairahay kan kadena. Ngunyan, bigla nabangga ninda so ano, naiwasan niya so motor na nag-aayos, ang nabangga niya so gurang.
Sa parehong banwaan, mahiling man sa cellphone video na ini ang nakatumbang van sa tinampong sakop kan Barangay San Rafael, makalihis na mabangga ang sarong nakaparadang kotse sa gilid tinampo, alas 11:30 ning aga kan nakalihis na Sabado. Sigon sa otoridad, gikan Manila ang van na pigmamaneho ni Pedro Herrera, asin pasiring kutang Samar. Alagad mantang pigbabaybay ang nasambit na dalan, nagiyungka ang driver kaini asin nabangga ang nakaparadang kotse. Maswerte sana man na minor injury sana ang sinapo kan driver, maging ang tulong pasahero kaini.
Human error ang pinakang kausa kang sa nasabing aksidente. So, pasalamat na din kita dahil kahit papaano warang sibilyan na nagadan o warang taong nagadan sa nasabing insidente. So, bilang aksyon kang samuyang opisina, nag-inisyohan mi siya ki citation, LTO sa ticket para sa reckless driving.
Sa datos kang MDRRMO Castilla, 13 insidente na sa dalan ang saindang narespondehan ngunyan na bulan. Saro sa nasambit na bilang, duwa ang binawian ning buhay na imbuwelto sa diskuido sa Barangay La Union.
Bago po kamo mag-post or mag-live sa ano ini, sa social media, hagad mi lang po muna na tawagan po muna nindo kami, ang DRR. Kung halimbawa, di man nindo makontak, halimbawa, sabihin ta nang busy o di makontak, di po dapat maging rason na di kami nakontak. Igwa po ki BFP. Kontak ko pang kung di naman makontak ang BFP, yaon naman po ang PNP.
Mientras tanto, nagpapadagos naman ang konstruksyon kan bagong substation kan opisina sa Barangay Burabod para sa mas marikas na pagresponde sa mga emerhensya sa pwerang barangay kan banwaan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.